Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, magpapakargo na naman tayo sa Pinas. Bago mo tahakin ang buhay ng bagong bayani, bigyan ko kayo ng ilang mga tips na makukuha mo rin ang tagumpay na hinahangad mo. Ang unang tips natin ay maghanap ka ng licensed recruitment agency. Pangalawa, iwasang malubog sa utang. Pangatlo, ayusin mo ang financial goals mo. Pang-apat, turuan ang pamilya ng financial literacy. Panglima, matuto ka ng matuto. Pang-anim, magkaroon ka ng short-term goals. Pangpito, magkaroon ka ng long-term goals. Pangwalo, humanap ka ng mabubuting kaibigan sa abroad. At pangsyam, huwag kalilimutan ang pamilya. At pangsampo, importante ito sa lahat, mag-enjoy ka rin, okay? Sana ay nakakatulong yung tips ko sa inyo, lalo na sa may planong mangingibang bansa. Kapag nakita mo itong video ko, ibig sabihin ikaw naman ang susunod na mag-a-abroad. Sa mga tulad ko, umalis sa ating bansa, nabitbit ang mga pangarap. Sa wakas, natapos din ang ating kontrata. Kaya salamat Lord sa lahat-lahat. Maraming salamat po. Hindi man nakuha lahat ang gusto natin. Ang importante, buo pa rin tayong uuwi ng Pinas. Hanggang dito na lang. Salamat din po sa pakikinig.